3, 2, 1.
Good morning, ma'am. Name niyo po and your designation.
Hello po, good morning. Ako po si Carla Adriano, ang LDRRMO ng Sual, Pangasinan.
Ayun. Ma'am, unahin na po natin, kamusta po ang naging preparasyon po ng inyong hanay, especially now na talagang nararanasan na po natin yung epekto ni Bagyong Kristine?
Doon sa preparedness measures namin, so nagsagawa muna kami ng meeting with the council para i-determine kung ano ba yung necessary preparation na dapat natin gawin. Kasi syempre, kada ibang disaster, iba-iba yung preparation na dapat natin gawin. So for this bagyo, dahil nga nakikita natin yung epekto pa lang sa Bicol, so mas matinding preparation yung ginawa namin. Kasi pare-pareho tayong coastal, kapareho ng situation natin sa Bicol.
Mhm.
So ine-expect namin na baka ganun din yung mangyari. So yung sa preparedness pa lang, Monday pa lang, nagsagawa na kami ng meeting, coordination with the barangay, lalo na po yung sa aming coastal barangay.
Hmm.
Dahil we have 5 coastal barangay and 1 island barangay, especially the island barangay.
Hmm.
Dahil kapag sila ang tinamaan ng storm surge o ng malakas na ulan talaga, isolated sila.
Mhm. Mhm.
So yun po. Then, sige po, sige po.
Pero, ay, sorry ma'am. Doon po sa may island barangays, may mga personnel po ba na naka-standby doon?
Ang barangay naman is, tinetrain naman namin sila for ganitong klase ng situation. May mga training naman po tayo na binigay sa kanila and then information dissemination. So pagdating po ng ganitong bagyo or kung anumang disaster, inform naman po sila ano yung una nilang gagawin. So nung nagbabalita na na magkakaroon po ng storm surge, naglalabas na po tayo ng storm surge warning, ini-inform na rin po namin sila, iniisa po namin yung mga barangay, ano yung mga pwede nilang gawin para maiwasan po yung sakuna sa kanilang barangay.
Mhm. Ma'am, speaking po, can we identify the five coastal and one island barangay? And kamusta po yung level ng tubig doon po sa kanilang lugar?
Okay po. So yung barangay natin is Poblacion, Barangay Bakiwen, Pangascasan, Baybay Norte, and Baybay Sur. Yung island barangay natin is Barangay Cabalitian.
Ah.
So yung level ng tubig, kung mapapansin natin, hindi naman ganun kataas.
Hmm. Hmm.
Ang naging problema namin dyan is yung malalaking alon.
Manila.
Malalaking alon talaga. Then sumabay pa yung high tide.
Ah.
Ang lakas pa ng hangin. So dahil yung aming coast, especially sa poblasyon, yung aming coastal barangay na to, yung poblasyon, yung mga community po sa talagang tabi na ng dagat, yun po yung una naming ini-evacuate. Sila yung priority namin kasi yung iba naman po is safe naman sila doon sa kanilang mga bahay.
Ma'am, may napaulat na rin po ba na Napasukan yung kanilang mga kabahayan ng tubig baha?
Every now and then naman po kasi talagang napapasukan ng tubig yung bahay nila, lalo na pag nag-high tide. So nung tinanong ko naman po yung iba nating evacuee, sabi nila, dahil nga sa lakas ng alon, then sumabay yung high tide, pinapasok talaga yung bahay nila. Pero kaya naman daw po nila. Dahil nga normal occurrence naman sa kanila yung ganon. Pero hindi lang talaga safe is yung malalaking alon na humahampas sa mga bahay. So sila na rin po ang nag-decide na sumama. Nung nagtawag kami for evacuation kahapon, talagang willing sila. Nag-prepare na po sila. Then nung bumaba po kami, sumama na po sila. Sabay-sabay po sila na umakyat. Then yung ibang hindi na po talaga kaya na umakyat, kagaya ng mga senior natin, inassist po ng ating mga responder.
So that's part of preemptive evacuation.
Yes po.
Wala pong naganap na forced evacuation.
Wala pong forced evacuation. Lahat po ito is preemptive evacuation. Then, yung nasa Barangay Cabalitian naman po, ang base po sa pag-validate namin with barangay secretary, ano naman po, maaga pa lang, lumikas na sila. Then, yung iba po, gabi, siguro nung kalakasan na nung ano, hindi na kaya nung kanilang bahay or hindi na nakikita nila na hindi na safe, sila na rin po mismo ang nag-evacuate.
Ma'am, kamusta naman po yung pag-preposition po natin ng mga ginagamit na equipment and other for rescue?
Yes po. Sa prepositioning po ng ating equipment, naka-ready po ang sasakyan ng LGU. Meron po tayong mga vehicle, meron po tayong yung rescue vehicle, standby din po ang lahat ng ambulance para pag may kinakailangan po na itakbong emergency, hindi lang po itong mga evacuees natin, kundi para po sa buong Sual. 24/7 naman po, pwede kaming tawagan. Then available naman po lahat sila. So wala muna kaming pinabiyahe kasi all resources ay dapat nandito para pag kinakailangan, meron tayong magagamit.
Aside from the flooding, ma'am, meron bang identified areas dito na nagkakaroon ng landslide or ano na binabantayan po niyo? Saan po ito, ma'am?
Meron naman po meron kaming monitoring sa landslide. Yung usual naming mga barangay na meron tayong landslide report is yung Barangay Bakiwen and yung sa coastal din, Baybay Norte, Baybay Sur. Pero ano lang po itong mga minimal. Usually yun yung mga tabi ng kalsada, wala naman po mga kabahayan. So safe pa rin po yung ating mga kabarangay. So pag naman po may mga landslide na, andyan naman po yung ating barangay council and then yung ating MDRRMO para alisin agad yung ating mga soil debris po doon sa mga area na yon para makadaan agad yung mga motorista.
Ma'am, aside doon sa mga coastal barangays, ano pa po yung other barangays na flooded as of now?
Wala kaming mga flooded talaga. Wala kami masyadong reported flooded areas dito sa Sual. Nagkakaroon lang kami ng flash flood pag sobrang lakas ng ulan. Then after a few minutes, walang 1 hour, humuhupa na rin naman yung baha. So masasabi ko na kung flood po ang pag-uusapan, wala naman po dito sa Sual.
So doon lang, ma'am, sa may coastal and island.
Coastal, kasi pag nag-increase yung ating sea level, talagang tatamaan talaga yung mga bahay, lalo na yung malalapit. Pero kung flooded area dito sa main, wala naman po.
Wala. Ma'am, ilan po ang barangay sa Sual?
19 barangays.
19. So, ma'am, meron po ba kayong mai-add pa na information?
Siguro ito na lang na ano, dahil nga kakalandfall lang ng bagyo, papadaan pa lang sa atin, ina-expect namin na meron at meron pa na tatawag for magpapatulong para mag-evacuate. So kung hanggang ngayon naman, kahit na ganito yung panahon natin, hindi masyadong malakas yung ulan, although malakas yung hangin, naka-standby pa rin po yung ating responder. Meron tayong dalawang team na nire-rotate natin kasi ayaw namin pagod lahat ng responder. Napakahirap pong magresponde kung pagod na po ang mga responder natin. So dinidivide po namin yan ng dalawang team para salitan sila. So standby po sila. Anytime na patawag namin sila, nandito na po sila para kung may tumawag po for evacuation, ready to go na sila.
Ilan po yung mga nakadeploy na personnel po ng MDR?
Ang sa MDR lang po. Sa MDR po, meron po tayong naka-duty for today na 10 responder po. Tapos meron po kaming 10 pa na on call. So kung kukulangin po yung manpower natin, ready to go po sila. Pupunta lang sila dito. Pero dahil katulong po natin ang BFP, Maritime, Coast Guard, and PNP, hindi po namin nakikita na kulang yung manpower. Actually, sobra pa nga. Napaka-thankful po namin na kapag tumawag kami sa kanila, andito po sila agad.
Paalala nyo na lang po, ma'am, sa mga residents po natin dito sa Sual.
Yun, safety first tayo. So, dahil nga may bagyo, iwasan muna natin lumabas kung hindi kinakailangan, kung hindi emergency, wag muna tayong lumabas. Tingnan natin ang ating mga area, ang ating community, kung alam natin na malapit na tayong mabaha or pwede tayong maapektuhan, tumawag na po tayo agad sa hotline ng MDRRMO o sa inyong barangay council para humingi ng assistance. Nandito lang po kami 24/7, ready to go po para tumulong. Thank you.